Dili kay nimo malihok ganina imong lihok tay no.
No.
Nabundak sa duyan. Gawas yung singot oh.
Okay na.
Nabundak siya sa duyan, guys. Ganina tay katong pa kanihilot mo lihok ka unsa may imong plastada sa lihok? Uban ang lawas.
Magduko ko, di ko kagusto.
Oh, karon duko daw tay. Duko. Ganina dili ka makakuan day ganina, duko.
Ayo, duko apil imong lawas.
Magduko man ko dala lawas.
Yana ba?
Ha?
Yana ba?
Ha?
Yana.
<laughs> Maduko na eh.
Maluko na ba?
Oh.
Wa may sakit-sakit sa gamay.
Oh, nalay kuan yun naigong bukog diri sa kuan.
Unsa po na iapil magana, di ko sa pagkahibaw.
Naigo ang kaning diri kani bitaw yang bukog diri naigo sa minto ba.
Mang kwa, mang. Kuha yung number ba kay kung mga bata o mga kita mga makuan, nana.
Lagi nana.
Ilihok daw kuno tay imong lihok diri. Ang pikas. Ah, lihok na ganina, dili kay sir. Dili ganina tay, uban imong lawas ganina. Nabundak man gud, habog-habog pud eh. Ah, dapit nagduyan ni dito.
Bundak man kay mahilig man gud sa duyan-duyan.
Yeah. Di na taas turo.
Ako di gyud ko ganahan ng duyan kay mahadlok ko ma.
Okay na. Oh.
Ah.
<clears throat>
Okay na, pilit na ni. Bago pa magani oh. Imo ni?
Dugay naman na, pero way gamit ba? Okay pa ba ka na?
Okay pa ni.
O may basta way gamit, no?
Okay pa eh. Sakit pa kayo mapilit. Tay, dili para baka pwede kaligo umatay ha.
Bisan pag dog adlaw di ko kagligo kay
2 to 3 days ni tapos ilihok-lihok na oh.
Sa kasmana ah. Ara lang bitaw ka dere. Wala bitaw apo ah. <laughs>
may meeting mi ni sa sosyo karon di ko ma-attend kay mahanginan.
Pila na ka minutes man?
1 minute na, malapit na 2 minutes.
1 minute. May gani oh, kay napay mga sulod oh.
Ikaw mang di ka pa massage. Kasing lami agad.
Di lang sa ko kay daghan kay kong trabaho.
Ah, di man. Nawang kay sakit kamay mo kay tulog.
Tapos mama, 74 na ba? 5.
Grabe ba? Mabaskog kay ba?
74? 74 ang anak. Tawa nagway.
Bata pa kayo ba? 74? Exercise kante?
Oh, gasumba na.
Ay, gasumba ka?
MWF.
Ikaw tong nagsumba diha? Apil?
Oh.
Amo ni Inday?
Grabe ba?
Oh, Lola to na ako.
Ha?
<laughs> Lola.
Ulit sa gamay tayo.
Walang sana pa.
Ay lang, ay lang, ay lang ba? Kay kuha na protection niya ano.
Hindi daw.
Ayan ang kuan. Ayan lang pa.
St. Benedict no.
Pilit.
Ay ko ah.
Ayan lang. <laughs> Wa gyapon protection nimong sin.
Siya dahil niyang trabaho na lingkod-lingkod lagay kong gisa.
Pero dako gyapon nagtabang niya kay wala kay nakuha ning ulo.
Oo, wala pa siya nakuha.
Kanirang diri oh, kay napantok sa kuan ba kay bukog yan diri gilingin.
Lagi. Diya gito padulong ang iyang kuan ba?
Wala man gay siya gisakitan pero kanilang nabunog lang ni siya.
Isa.
Oh, napagid eh. Nagga man. Dugay na na ba way gamit-gamit. <laughs> Gani na kuan pa nako.
Ilihok kay mga ulo kol.
Halang papa.
Hindi kayo.
Mas masunod pa niya mura sige expire ni ba. <laughs>
Dila. Basta kay init gyapon gamay.
Lihok na no ganina luoy kayo. <laughs> Gaana ra ba?
Nanti ali nimo ba? Pwede ni siya pagkanti mo ali.
Ilisi, ilisig si Nina. Okay na. Thank you.